Kasya!
Para ako kasya.
Ang bilis gan.
Aray, aray.
Gago, ayun na. Ayun, ayun.
Pinapay, pinapaikot.
Gago, bilis. Oh, suso.
Uy, umiikot pa. Uy.
Ah. Ah, di ba tama ako? Larva to.
Sa amin. Kuya, nag-iimbak kami.
Pabalik na lang po.
Uy! Uy! Gago.
Uy, gago.
Ang bilis, gago.
Aray, aray.
Hindi kasya.
Hindi kasya.
Oo.
Di pala ako kasya.
Uy, gago, hindi ka kasya. Ba't hindi pumapasok ang di kasya?
Di ba't naggugulo kayo, ha?
Gago.
Namumukha ako ng tahimik dito, ha?
Gago na nahimik ka. Gusto mo mamit si San Pedro, ha?
Ano gusto nyo, ha?
Gago.
Saputin ko kayo?
Gago, sasaputin daw.
Logi, logi, logi tayo dyan, pre.
Gago, sasaputin.
Oo, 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 oo.
Ibig sabihin, magiging darna na siya.
Oo, eh, tira mo, pre.
Gago, larba, gago, makyat.
Oo, oo, ano yan?
Ah. Ah, di ba tama ako? Larba to, larba.
Ano umakyat?
Larba.
Larva yan, pre.
Gagi.
Umakyat na po.
Larba! Gago mo ta, larba ka. Yung kasama ng dilaw, larba yun eh.
Wala, gago tumalon.
Larba yun eh.
Hindi, pre. Hi- Higad yun, pre.
Uy, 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 uy. Oh my God.
Gogo. Ipis.
Bawas suso.
Uy, umikot pa. Uy, tang ina. Ang bilis.
Pangiyang langgam yan, ang tapang pa. Tingnan natin dito, lalasunin kita. Ayan yung pagkain. Ayan, yan, yan. Papain natin. Uy, gago, narinig agad. Ganyan pala yung mga langgam, no?
Bilis na.
Nare nangangamoy.
Bilis ng pangamoy, pre.
Gago, hindi niya alam, may lason yan, boy.
Oo, pre.
Gago, ang bilis, oh.
Oh, kita mo. Oo, oo, oo.
Ayan na, nangangamoy. Oh.
Oo, grabe. Ba, nagba...
Gago, gago, lagi. Na, gago, ayan na. Oh, oh, yun, oh, yun.
Pinapay, pinapaikutan niya pa, oh.
Gago, bilis. Ganyan talaga yan, nagtatawag yan.
Oh.
Gago. Ayun.
Uy, uy, kinagat, pre.
Oy! Shh!
Wa, wapo.
Uy, gago.
Uy, bumalik, bumalik.
Uy!
Uy, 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 uy.
Uy, gago.
Uy.
Gago. Uy, dinapay ko yan. Oh. Oh, gago. Gago, naglakad. Uy, gago. Uy, psst, pabalik na lang yan, bro. Amin yan eh.
Anong amin? Kuya, nag-iimbak kami.
Pabalik na lang po.
Ano mag-i-inbox?
Kita mo wala ng araw, uulan na.
Kuya, balik mo na, kuya.
Gago lang naman kami.
Huwag na kunin.
Kayo lang ba? Ganyan yung mga langgam eh. Kukunti na lang pagkain namin eh. Ano nyo pa eh.
Kuya, kunti piraso, piraso lang to pagdadamputan mo pa kami.
Gago. Sa ulok ng langgam na to.
Oh. Oh, grabe, may ano pa, may coke pa siya.
Uy, gago.
Di gago.
Gago, langgam.
Ala.
Uy, gago. Uy. Uy!
Ay, oh.
Psst! Gago. Gago. Uy, gago.
Uy, tangay na.
Gago. Gago. Ang cute. Uy.
Uy, ang laki naman ito. oh. Uy, Uy, tol, kumusta?
Bossing! Oh, okay lang. Ano yan?
Tol, paldo na paldo.
Oh?
Kumita yung ano ko, Gcash. Sino ba yung Gcash ko magkano?
Oh? Oh?
31,000.
31,000!
Oo, tol.
1K, pre! Balato!
Balato.
Uy, balato
Oh.
Uy, di na kailangan ng paldo ko.
naman.
Ha?
Oh.
Eto, tuturuan kayo ng pagkakitaan.
Oh? Oh?
Pumunta ka sa comment section, pindutin mo yung link. Yun, paldo-paldo ka na.
Oh?
Oo.
Matry nga.